Hi guys, so nandito na naman ako para sa inyo. So mayroon na naman ako ng para mayroon ako ipakita sa inyo. So yan. Papakita ko sa inyo. So, yan po guys, yung aayusin ko na electric pan. Pinapaayos yung pinsan ko. Ayusin mo daw. Yan. aayusin ko yan. Yung sira daw, umusok dahil sa nasobrahan sa nasobrahan sa bolts yun umusok sabi niya so titingnan ko yan don titingnan ko yan don kung anong sira so tara gawin ko na Oke guys okay kan yang motor Pinapalo so, apa lo? Tingnan, niya. tingnan niya guys so, Tingnan niya. oh. oh, yeah. sabihin Kanyang motor So yeah. okay po Babalik ka din natin So kanina Itong block Ay nandito yan Ngayon babalik ka din natin So yan na guys Tingnan nyo So yan Ito yan. Okay Ayan guys. Oke okay tuh angkannya motor. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice This party is illegal. Now, everybody, follow my instructions. Take off your clothes. I said, all your clothes. yung sira ito yan diode aw oh, diode kapasitor kapasitor po to guys yan yung sira pumutok dito yan so ito po so ito din ito din sira to So, papalitan natin yan ito papalitan ko yan yan ito po yung sira so nakakonsign yung guys nasunog po doot, dito po. yan sunog yan yan sunog po yung wire na wire ng kuryente ah, sunog so ito po yung sira papalitan natin Music

This party is illegal. Now, everybody, follow my instructions. Take off your clothes. I said, all your clothes. yang <tuk> tuh hilang itu tuh bukan yang daun, ah pasti tuh itu tuh pasti tuh foto, tuh pasti hilang foto, tuh itu pasti hilang itu yang yang kamu itu itu si Radin.

So, yan guys so yan po yung sira so papalitan natin yan so mayroon na naman to part 2 niyo ninyo po so maghantay kayo kung gagana o hindi yan po salamat